Yan guys, ito tayo ngayon sa kahabaan ng Recto Avenue. At may nakita tayo dito nagbibenta ng mga cellphone, no, na mura lang dito pala guys. Bagsak presyo yung mga cellphone dito na available ni ate guys. So yung bibila, mag-inquire tayo dito sa mga cellphone na available. At nandito tayo ngayon sa may kahabaan nitong Recto Avenue. At i-update ko kayo dito sa mga cellphone dito.
Ng Pasko. Ngayon, yung mga nangangailangan ng cellphone, alam niyo na kung saan kayo pupunta. Dito lang kayo sa Recto, Tomas. Brand new to mga ko ha, mga brand new yan.
O, mga brand new.
Kompleto yan, may charger, may headset yan. Ngayon, gagamitin nyo na lang yan kung gusto nyo 1,000, minsan 2,2, minsan 1,5, depende sa unit na magugustuhan nyo mga B. Ngayon, meron tayong mga ganito katulad nito, yung mga matataas na unit, ganyan. Ito guys, ha, yes.
5.5, dalawa na. Galing.
Pumunta lang kayo dito sa akin mga B. Napakamura ng aking discount.
Mga Vivo phones.
Napakalaki talaga B. Minsan depende sa unit guys kung ano yung gusto nyo kasi minsan meron tayong second hand, yung mga swap sa atin sa mga brand new yan. Napakamura lang din guys. May 2,000, may 1,500, yan 1,500, yan 2,000, 2,000, 2,000, 2,000. Ito 2,500, 2,500. Ngayon, pag may tablet tayong second hand, makukuha nyo lang din sa akin ng 2,2. Ganyan. Muna pa minsan nagbibigay ako 4,500, dalawang cellphone na. Katulad ng mga ganito. Yan.
Yun, no?
4,500 ko lang sa inyo bibigay yan.
Dalawang cellphone na, 4.
Yes, dalawa na yan guys. 4,500 ko lang sa inyo bibigay yan.
So, Oppo, tsaka yung Infinix.
Ah, gusto nyo ng ma'am Jenny, baka gusto may bundle, may pang-bundle kayo sa presyo ko, 4,500, 5,000. Punta lang kayo dito guys. Kasi karamihan guys, brand new yung mga tinda natin eh. Mga brand new na siya, madam. Pili ka lang, madam.
O, sige, pili na po.
Pwede kayo mag-swap guys para kunyari may lumang cellphone kayo. Basta gumagana naman guys, huwag naman yung sira. Pwede nyo i-swap sa akin. 3,500 po, ganyan.
3.5 daw sir.
Yung sample po, ma'am, pwede tayo mag-open na ng mga unit cellphone niya para makita niya kung quality ba talaga.
Ah, kunyari mga ganyan guys. Yan. 2,500. Mga brand new to guys ha. Yan.
Ayan daw.
3.5. Yan na.
Pwede, ito po, 1,500 lang.
Sige, pili, pili, pili na po.
1,500. Ito madam, 3,500 na lang madam.
Pili na po.
Ah, ito naman second hand.
5G to ma'am. 5G yan. 5G na po yan.
Yan, 5G oh.
Napakamura ma'am. Mura lang ako magbenta madam.
Unit mga guys. So, meron na sila na pili na
2,002 lang, oh.
Yan. Mura na yung tablet.
so, napakamura mga
Yung mga murang ano dito, cellphone, tablet, yung mga bill oh.
Sige ma. Depende ito po, 512 gig, 12 gig RAM.
Yan.
Ito po, Vivo, ano to eh, Y20S, 256 gig, 8 gig RAM. Yan po, parehas lang po, 512 gig.
Magkano
Yan, madam, ano ba ang unit to? Vivo, bigay ko na lang po ng 2, madam. 2 ng brand new po yan. May box na po siya, may charger, may headset, gagamitin nyo na lang po yan.
Mga may
Bigay ko na lang yan ng ano, kahit 3-3 last price. Mura na.